Utos kasi ng Diyos yan eh. Ibigin ninyo ang inyong kaaway, gumawa kayo ng mabuti, magpahiram kayo na hindi na umaasa ng bayad. Mahirap gawin yun, pero utos po ng Diyos yun. Pag nagawa mo naman yan, may gantimpala kang malaki. Kaya pag gumawa ka ng mabuti, gagantihin ka ng Diyos eh. Ibabalik din sa'yo eh. Nasa Biblia po yun. Ang naghahasik, aani ka. Sabi nga ng Tagalog, pag may isinuksok, may bubunutin. Pag may tinanim, may aanihin. Huwag niyong kakalimutan yon. Yan ay maliliit na gawa ng pag-ibig sa kapwa, sa kapatid, sa kapwa, sa kaaway. Pag may pagkakataon ka, gawan mo ng mabuti. Utos po ng Diyos yun. Basahin natin sa Kawikaan. Pakinggan nyo, tres twenty-seven.
Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin.
Huwag mo ipagkakait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na gawin ito, lalo na pagkadukha.